Isang Japanese na ina sinunog sa wheelchair ang kanyang disabled na anak na lalaki. Inaresto ang ina, 86 years old, nang pinatay niya ang sarili niyang anak, isang 55-year-old na disabled na lalaki. 5 taon nang nakaraan nang magkasakit ang lalaki at inilagay sa isang nursing home. Pero 5 araw kada buwan ay dinadalaw nito ang kanyang ina para maalagaan siya nito. Gumamit raw ng paraffin oil ang matanda para sunugin ang kanyang anak sa isang pedestrian bridge noong November 6. Tinawag ng mga saksi ang fire department pero hindi na nila naligtas ang lalaki na tuluyan nang nasawi. Ang kanyang ina ay hindi seryosong nasaktan. Isang suicide note na naiwan sa eksena ang nagbigay ng idea sa pulis na ang insidente ay isang murder-suicide pact na hindi natuloy. Umamin sa krimen ang ina at kasalukuyang nakakulong habang hinihintay ang kanyang trial.